May bagong good news kay LeBron James mga idol. Pero bago yan, hahanga ka sa ginawa ni Giannis para dito sa rookie ng LA Lakers. Kanina nga po sa naging panalo ng Lakers kontra Milwaukee Bucks, dito nga po naganap ang debut game ng rookie ng LA Lakers na si Adou Thiero. Gumawa nga ito ng 4 points at 1 rebound sa loob ng 5 minutes of playing time. Kasama pa ang slam dunk na ito mula sa pasa ni Bronny James. Kaya naman dahil ito ang first game ng kanilang second round pick rookie, gusto sana ng mga Lakers player na ibigay ang bola na ginamit nila para kay Thiero. Ngunit ang referee na ito ay hindi sila pinayagan. Medyo mahabang discussion pa nga ang naganap. Pero nang makita at marinig ni Giannis Antetokounmpo ang nangyayari, hindi ito nagdalawang isip na kunin ang bola at kaagad na inabot kay Luka Doncic. Kaya naman dahil sa nangyaring ito, maraming NBA fans ang natuwa sa ginawa ng Bucks superstar at hindi ito makakalimutan ng Lakers rookie na si Adou Thiero. Wholesome moment nga ito para sa kanya. Kaya naman, hindi niya ito makakalimutan hanggang matapos ang kanyang NBA career. At ito nga din ang unang highlights niya dito sa NBA. Pero kung kayo si Giannis Antetokounmpo, gagawin niyo din ba ang ginawa niya? Habang tumungo naman tayo kay LeBron James, matapos ko nga maibalita sa inyo na kapag naging maayos ang progress ng practice ni LBJ sa 5 on 5, sa Lunes nga ay sasama na siya sa full practice ng Los Angeles Lakers. Kaya naman, kaninang madaling araw sa atin, binalita ni Shams Charania na si LeBron James ay babalik na sa LA Lakers para sumama sa full practice ng kanilang team sa Lunes. Dahil nakumpleto na nga daw nito ang ilang araw na practice sa G League team nila na South Bay Lakers. At ang season debut nito ay malapit na. Mukhang sa next game na maglalaro si LeBron James kontra sa Utah Jazz mga idol, sa November 19 yan PH time. Pero kung hindi pa din siya makakapaglaro, baka sa next next game nila siya maglalaro kontra ulit sa Utah Jazz. Sa November 24 naman yan sa atin. Maraming Lakers fans nga po ang na-excite na sa pagbabalik ni LBJ dahil muli nilang mapapanood ang hari ng NBA at makikita na din natin ang full potential ng Lakers team na ito ngayong season. Malalaman na nga natin kung malaki na ba ang pinagkaiba ng kanilang lineup ngayon kumpara last season. Noong nakakaraang taon kasi ay wala silang matinong big man dahil tinirade nila si Anthony Davis. Pero ngayon, nandyan na si DeAndre Ayton para tulungan sila. Sana nga po pagbalik ni LeBron, mas gumanda pa sana lalo ang laruan ng kanilang team. Sana din ay hindi magbago ang laruan ni Austin Reaves at DeAndre Ayton dahil sila nga po ang pinaka-apektado sa pagbabalik nito dahil mababawasan nga po ang touches nila sa bola. Pero para sa inyo, mas gaganda ba ba ang laruan ng LA Lakers pag nandyan na si LeBron James?